Hello guys, gagawa po tayo ng sarili nating ngipin. Ayan o, Reprogel, ihahalo po natin yan sa tubig lang. Ayan o. Ayan, haluin natin ng maigi yan. Tapos, kapag halo-halo na yan, ilalagay na po natin yan sa hulmahan. Ayan o, diyan po natin kakagatin mamaya yan. Ayan, ilalagay na po natin yan. Pag itaas po yan guys, iba po yung hulmahan na pangpanga, yung pambaba. Ito pang itaas ito. Ayan o. Ayan. Kagatin lang po yan. At dapat, katamtaman lang po ang pagkagat natin dyan. Hindi yung sobrang kagat na kagat. Hipo-hipuin lang po natin. Pag matigas na, pwede na po natin tanggalin yan. Ayan o. Ayan, nakahulma na po yung mga bungal natin dyan. Ayan, kaya pwede na po natin yang lagyan ng caston. Ayan, ito caston to. Oh. Ayan, na-order lang yan sa Lazada o kaya sa Shopee. Ang lahat ng mga materialis dyan, nandun lang sa Shopee yan. Kaya, ayan, haluan na po natin ng tubig yan. Yan, sakto lang po ang paglagay natin ng tubig. Huwag yung masyadong marami kasi dadamusak po yan pag sobrang ano, katamtaman lang dapat. Tapos ilalagay na po natin dito sa hulmahan na ito. Ayan. Kaya dapat siksikin po natin ng bahagya yan guys para pumasok po lahat sa mga butas-butas yung ano, yung kaston. Ayan oh. Ayan, medyo patuyo-tuyuin po natin yan ng mga tatlong oras o kaya apat, limang oras. Ayan, tuyo na. Lalagyan na po natin ng bracing. Ayan oh. Pampatigas kasi ito. Ito yung ano, kumakapit sa mga natitirang ngipin. Yan ay zero point eight na uh, stainless rod. Ito ay Dora. Ayan ay magiging magsisilbing ngala-ngala po natin yan. Kaya timplahin po natin maigi yan. Yan ay ihahalo lang po natin sa uh, self-cure. Ito self-cure po to, yung nasa bote na yan. Yan, haluin na po natin yan. Yan, dapat yung Dora na napili mo natural look. Ayan, oh, kaya akala mo ngala-ngala din yan, oh. Yan, bilisin lang po natin yan kasi mabilis po matuyo yan. Yan, hipu-hipuin lang po natin yan, mano-mano. Pero mas maganda kasi pag kinakamay kasi nadidiin po natin eh. Ayan, oh. Hmm. Tapos, iaalay na po natin yung ngipin dyan mamaya. Medyo silip-silipin lang po natin ng maigi para mai-align po natin yung ngipin natin dyan bago tumigas po yung ano na yan, Dora na yan. Ayan. Ma natural look yan guys. Ayan ang ngipin, nakalagay na, naka-align na. At kung nakumpleto mo na at sigurado ka na sa alignment, ayan, patuyo-tuyuin muna natin yan. Pwede ka nang kumuha ng grinder. Ayan, dapat meron kang grinder na gagamitin para makikinis mo ng mabilisan yan. Ayan, oh, ang loob, yung kayang abutin ng grinder, grinderin mo na. Yan, grinderin mo na rin yung tumigas na kaston. Huwag mo lang patatamaan yung ngipin. Ayan, oh. Oh.
Yan. Ang gagamitin mo pang grind dyan, yung ano, yung pambapping ng ano, ng stainless, yung grinding gray. Tapos i ano, ibabad natin sa tubig para maalis po natin yung matigas na caston. May separate po natin yan. Yan, tapos ikalikutin na po natin para maitanggal po natin yung pinakapustiso na. Ayan, medyo tiyaga-tiyagain lang po natin ang paglilinis. Ayan. So guys, kung may time kayo, palambing naman ako dyan ng isang like, share, and subscribe sa aking YouTube channel. At maraming salamat guys sa inyong matyagang panonood sa aking video.